Oh, dami oh.
Wala na. Gibugi yan ah. Ay.
Good morning guys. So ayan, manghuli kami ng uh, isda ngayon. Ayan, dito kami, andito ako ngayon sa Nueva Ecija. Ayan, manghuli kami ng isda. Masarap maligo dito. <laughs> Oha! Yun! Daling-dali. Mga kasapa.
No.
Oh.
Matagal hindi nakadakot ha.
<laughs>
Janitor nga.
Janitor.
Oo. Napunta pala.
Oh.
sixteen.
<laughs>
sixteen feet.
Wala, nakawala.
Tayo ng video ko.
Sayang. Kangkong oh. Dami oh. Litog. <laughs> Chinese kangkong. Ayun ba oh? Nahuli mo? Oh, ay, tinapon lang doon. Yung kangkong oh, di ba? Pag dito sa probinsya oh.
Huwag mo nang piliin.
Nas, nasa gilid-gilid lang.
Ito na. Piliin mo pa.
<laughs> Piliin mong inang Pilipinas. Ito malalim.
Naglang di ba tao?
May malalim tubig dito guys oh. Sa baywang ko na. Diba?
Cool.
Oh, dami oh.
Wala na. Wala. Meron. Taktak mo, taktak mo!
Hmm.
Wala niyang...
Bagisan nyo ba?
Hindi na.
Ate, yung bag ko. Huwag kayo, tatanggal kami ng pan.
Walang tali yung kanya. Bugi-bugi yan ah. Ay.
Hmm, huwag yun.
Tanggalin niyo yung pan.
Hop, hop.
Yan oh, yung pating.
Tapos ka dyan, ay yan, para hiwa ka.
Oh, yan.
Hindi, pamot agad.
Idol.
Pasungi ka mo.
Ata.
Itam lang ata. Bakas di lang mo ano eh.
Atoy, madikatan natin. Ay, ito, ito natin.
Yan yung pinakamalaki no. May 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 malaki. <laughs>